Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kwarenta ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, umiwas ka sa kulay pula, at sa player na malaki ang katawan magbibigay sa iyo ng kamalasan. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas dos kwarenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, dapat na maging masungit, pag may panalo para mapahaba mo pa ang ikakapanalo.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw. Sa umaga ay alas tres hanggang alas sais ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may singit na limampu na negatibong minuto. Sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres trenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limang minutong negatibo, umiwas ka sa kulay dilaw, at sa player na masayahin sila ang magbibigay sa iyo ng pagkatalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo, umiwas ka sa kulay brown at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo, magsuot ka ng damit na may kulay dilaw at mabibigyan ka niya ng swerte, para manalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't walo na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, umiwas ka sa kulay green, dahil pwede kang malasin kagad at matalo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas dos hanggang alas singko kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres trenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, walang kang kibo, pag nananalo na para mapahaba mo ang oras ng ikakapanalo.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete trenta ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas dos trenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto.
Sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro trenta y singko ng hapon may singit na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampung minutong negatibo, umiwas ka sa kulay brown, dahil magbibigay sa iyo para matalo. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso trenta ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't anim na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, umiwas ka sa player na maingay at sa kulay pula dahil mabibigyan ka ng pagkatalo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.